Napasok po ako dito dahil ang experience ko po sa parokya, mayroong isang grupo na pinapasok ko, parang charismatic style, at doon nagsimula sa kanilang praising, hardcore praising, merong natutumba, may gumugulong, may bata sasabihin, Jesus! Kasi nakita niya si Jesus sa kanyang vision at umiiyak si Jesus, sinasabi, magpakabanal na kayo, nasasaktan na ako. Kaya, hindi ko alam, pero at that time, nabuksan na pala ang third eye ng bata. Kasi very intense ang praising eh. Marami nang nangyari, nagpapagulong-gulong. So sabi ko, Lord, galing sa bata, nung mag-aral ang bata, bumalik sa school, ang kanyang klase, halos buong klase, naaapektuhan na, napupuses. At yung mga high school naman, pagpunta sa kanyang eskwelahan, doon naman dumarami. At doon ako lumuhod talaga, Lord, hindi ko alam ang gagawin. Ano ang nangyayari? And then after natin na mapag-aralan sa gabay ng Diyos, ay dito natin nalaman ang lahat. Hindi pala galing sa Diyos yon. Third eye pala. Kaya ang ginawa ko, bawat bata na napossess sa school, inisa-isa ko. And after 1 week na naubos sila, wala na. And then I put a stop to that group, yung charismatic style nila na praising. I said no. Channel your ano to other apostolate, not this one. So sana po makatulong ito. And then one day during the season of Lent, makapunta tayo sa kumpisalan, isama po natin ang pagkukumpisal ng mga kasalanan against the first commandment. And continue to ask the Lord for the grace of enlightenment and healing. Kung meron na po sa atin dito na nakikinig at hindi pa kumbinsido, may marami pa pong mga tanong, we continue to pray to the Lord. Lord, continue to send me your Holy Spirit para ma-enlighten po ako, no? So that I will be enlightened more and more. Okay, hanggang dyan po ako. May mga tanong po, baka may isa o dalawang tanong na gustong ipalabas. Baka may hindi po klaro kanina, gustong i-clarify.
So feel free to go to sa atong nga microphone. So mga dalawa lang guro ka questions. Kung may mga pamangkutanan kamo o kung may mga clarification kamo, so let us brought out to our bishop. Sige, Sir Lolong. Good morning. Ah, good noon gali. Sige.
Good morning, Bishop.
Morning po.
Ang paglalagay ng picture sa patay kung ililibing, ano ba yun ang
Kaninong picture po, picture ng patay?
Picture ng patay at may blessing, bago blessing, nilagay ang picture dyan sa ataol. Ano bang...
Kung wala pong ano, kung picture, di ba usually may picture talagang nilalagay during wake. Tapos, para bang nilalagay na lang natin, wala namang meaning na binibigay natin, no, kasama sa blessing ng pare. I think that that is okay po na ano, wala naman siguro masama kung pasasamahan natin ng picture. Although sa bahay natin, may picture din nung mahal natin sa buhay, di ba? I think wala naman pong masama. Basta po, wala lang pong ginawang yung mga extra prayer na napapasok na sa orasyon. Okay po yung mga prayer ng family. For example, ang pamilya mag-pray, "Father in heaven, grant eternal rest to our lolo and bless him at lahat po ng mga bagay-bagay na isasama namin sa libing, iniaalay namin sa iyo, Panginoon." No? Wala pong masama dyan. Okay lang po yan. Opo.
Thank you, Bishop.
Yes. Sister?
Okay, last one.
Good noon to everyone sa tanan-tanan. And of course, Bishop Marvin, I was puzzled when we have our demonic acts pala ito nga minsan tayong mga Kristiyano o ako mismo, during our harvest time, ako man talaga ang intention ko, Father, na kung minsan nag-greet ako sa mga mothers or deceased already fathers and relatives, mayroon na tayong pinipig.
Opo.
Oh, kain na kayo. Ganyan ang intention ko, to say hello for them as a blessing na bagong ani, bagong pinipig, o kaya yung mga ating pagkain.
Yes.
So, ganyan.
Yes, oo.
So, is that a demonic or something like Satanism act or what?
That, hindi po natin sinasabi na at that moment na ginawa natin, meron kaagad demonic influence, ano po. Pero pag naging pattern na, naging long term, naging pattern na natin, that can be an easy entry point ng kaaway. Parang madali tayong ma-influence. Kaya po, binigay natin ang turo ng simbahan. Meron bang mga souls na narito sa lupa? And the answer is wala kasi nandun na sila sa Panginoon. So with that answer, I would like to discourage you from doing it again, knowing na wala namang mga souls pala, no? Kahit po yung intention natin para sa kanila, nasa langit or ano, pero actually yung pakikipag-usap as if nandyan lang sila sa gilid, and the evil spirits would love to hijack your intention. Ina-hijack po yung intention, sila na yung nasa harap kahit yung intention natin ay yung mga souls po. Opo.
Okay, a million thanks, Bishop Marvin, and we are very, it was well said. And
Thank you. Opo. I would like to suggest yung sinabi ko po kanina, kunyari mag-prepare na kayo for ano yun, harvest, o kaya magtatanom, di ba?
Do it our way. Meron pong ang Commission on Liturgy ng diocese natin, meron na pala silang ginawang libro ng mga prayers. Ano ang prayer na gagamitin pag mag-aani, pag magtatanam, pag merong birthday, pag merong lahat po, meron na pala. Ipapublish natin yan so that magiyahan tayo. So kunyari mag-aani, yun, simple blessing ng lahat ng aanihin, praying Our Father, Hail Mary, Glory Be, at sabihin mo, Lord, keep safe my workers, no? Walang disgrasya sanang mangyari. Yan, that is our way. And then, isa pa pong para lang babala sa atin, huwag po tayong mag-witch hunt. Ano yung witch hunt? Yung sasabihin mo sa friend mo na hindi naka-attend ngayon, ano? Sasabihin mo, uy nako, ikaw, huwag ka nang magganyan-ganyan kasi sabi ni Bishop, masama pala yan. Huwag po nating pangunahan. O kaya example, may lamay. Tapos sa lamay, dahil sabihin na natin na murder ang namatay, hindi kilala ang pumatay, kaya nilagyan ng chicks, yung manok sa ibabaw ng kabaong, para makonsensya daw yung nagpatay. Yun ang ibig sabihin daw noon. Now, pag napasok kayo sa isang lamay na merong manok doon sa ibabaw, huwag po tayo mag-witch hunt. Huwag nating sabihin kaagad sa may-ari ng bahay, naku, sister, mali yan. Sabi ni Father, kasalanan yan, mali yan. Huwag po. Kasi ang resulta, magdedebate. Kahit ako man, pag sinabi nyo niya sa akin, magdedepend talaga ako. Nakakahiya sa mga tao. So, pabayaan nyo lang po. Pabayaan lang. And then, kasi darating din naman ang punto na ang ginagawa natin na orientation seminar, aabot din po ito sa mga grassroots, sa mga leaders natin, sa mga baryo-baryo. Kaya isang araw, malalaman din nila ito. Dalawa po yung pamamaraan na kung saan ginagawa natin ito. Number one, doon sa ganitong mga recollection, no? Mga formation sessions sa mga katekista, so nakaka-explain tayo. Pangalawang source ay kung merong nagpupunta sa kumbento at humihingi na talaga ng tulong dahil may mga nararamdaman na sila. Doon, nai-explain natin lahat, no? So, wag po tayong manguna sa iba, no? Lalong-lalo na kung maraming tao. Siguro kung barkada mo, kapatid mo, yun ang pinag-uusapan ninyo, siguro pwede mong sabihin. Pero huwag makipagdebate, no? Anak ko, alam ko na yan, kayo hindi pa, kaya huwag po nating sabihin yan. In all humility, tingnan natin kung appropriate ba na sabihan or hindi. Okay, sige.
Bishop, thank you so much. So, palihog, palakpakan natin ang mga obispo. Sa ana nga pagpaambit kanatun kang ana nga expertise, kang ana mga eksperyensya nanungod sa atun nga pagpahatag kang atun pagtuo Kristiyano. So, hindi kita magkalipat, no? Dapat lang kita pirmi sa Ginoo. Kaya hambal kani kang atun Ginoo, "I am the way, the truth, and the life." Kung sin-o nagakari sa Ginoo, rugya na mabaton ang kabuhi nga dayon. As simple as that, no?
So, kabay pa, no, nga masanagan man kita sa kadya nga kahigayunan, kag magtubo pa gid ang atun pagsarig sa Ginoo, kag labaw sa tanan, padayon kita sa pagpanglakaton sa dyang kalibutan, sa pagbantala kang mayad nga balita nga mangin instrumento para sa ginharian kang Diyos. Sa liwat, duro gid nga salamat kaninyo nga tanan. So as we end this recollection, si Bishop Marby magatugro kanatun kang cleansing prayer. Please all stand.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, by the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus from the top of our heads down to the very soles of our feet. Let this blood penetrate the very marrow of our bones to cleanse us from any entanglement from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus from the top of our heads down to the very soles of our feet. Let this blood penetrate the very marrow of our bones to cleanse us from any entanglement from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus from the top of our heads down to the very soles of our feet. Let this blood penetrate the very marrow of our bones to cleanse us from any entanglement from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession. Anoint us with the gifts of the Holy Spirit and refresh our body, soul, and spirit. And may the sign of your holy cross drive away all evil spirits from us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Maraming salamat po and good noon sa ating lahat.
Thank you so much, kag halong gid kamo sa inyong pagpauli. Mayad nga hapon.
So ayan po mga ka-curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inaanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.